Sina Isaac at Rebeka ay may dalawang anak na lalaki. Ang kanilang panganay si Esau ay araw-araw na nasa parang at nagpakasaya sa kanyang paboritong libangan ang pangangaso. Gayunman ang kanilang bunsong anak na si Jacob ay nasiyahan sa pagtulong sa kanyang ina na si Rebeka. Isang araw, bumalik si Esau mula sa pangangaso at siya ay gutom na gutom. Sa oras na iyon, tinutulungan ni Jacob ang kanyang ina sa pagluluto ng nilaga na lentehas.
Mmm, ang sarap ng amoy. Jacob, buong araw akong tumakbo para mangaso at mamamatay na ako sa gutom. Dali, bigyan mo ako ng mangkok ng nilaga na lentehas na iyan.
Esau, hindi ko yan magagawa. Hindi pa kumakain si Ama at gutom din ng iba matapos alagaan ng kawan.
Jacob! Binabaliwala mo ba ang nakatatanda mong kapatid? Bigyan mo ako ng mangkok ng nilaga na lentehas na iyan ngayon!
Esau, kung gayon, ibibigay mo ba sa akin ang iyong pagkapanganay? Kung oo ka, bibigyan kita ng mangkok ng nilaga na lentehas.
Ano? <laughs> Gusto mo bang ipagpalit ko dyan ang aking pagkapanganay? <laughs> Sige! <laughs> Nayayamot na ako sa pangungulit ni Ina tungkol sa paggawa ng gawain ng panganay. Kailangan mong alagaan ang mga tupa. Pinatuyo mo na ba mga butil? Tupa, butil, tupa, butil. Oh, gutom na gutom na ako. Sige, Jacob. Ang aking pagkapanganay, sa iyo na yan. <laughs> Ngayon, bigyan mo ako ng nilaga na lintehas.
Nabuhay lang si Esau para sa kanyang kasiyahan. Sa halip na tulungan ang kanyang ama at ina sa mga gawaing bahay bilang panganay. Bilang resulta ay pinagbili niya ang kanyang pagkapanganay para sa isang mangkok ng nilaga na lentehas. Hindi na natitiis ang kanyang gutom. Iyon ay dahil hinamak ni Esau ang kanyang pagkapanganay.
Pagkalipas ng ilang panahon, naging matanda na si Isaac at malabo na ang kanyang mga mata na hindi na siya makakita ng mabuti. Nais niyang basbasan si Esau ang kanyang panganay bago siya mamatay.
Talaga bang babasbasan mo ako, ang iyong anak na si Esau? Ama! <laughs> Lalabas na ako para mangaso ngayon din.
Anak ko, dalhin mo sa akin ang isang batang kambing. Gagawa ako ng masarap na pagkain para sa iyong ama, upang makain niya ito at mabasbasan ka niya.
Hinanda ni Rebeka ang masarap na pagkain at si Jacob ay pumunta sa kanyang ama dala-dala ang pagkain gaya ng iniutos ng kanyang ina. Kinain ni Isaac ang pagkain at binasbasan si Jacob. Pagkatapos basbasan ni Isaac si Jacob, ang kapatid niyang si Esau ay naghanda rin ng masarap na pagkain sa usa na nahuli niya at dinala ito sa kanyang amang si Isaac.
Ama ko, kumain ka na ng usa na nahuli ko upang mabasbasan mo ako.
Sino ka?
Ako ang iyong panganay na si Esau.
Ano ang sinabi mo? Kung gayon, sino nga iyong humuli ng usa at dinala sa akin? Ako'y kumain noon bago ka dumating at siya'y aking binasbasan, kaya't siya'y magiging mapalad.
Ama, ibig mo bang sabihin na binasbasan mo si Jacob?
Hinayaan ng Diyos na mangyari ito.
Ang mandarayang iyon na si Jacob! Kinuha niya ang basbas ko! Ang aking basbas! Jacob!
Jacob has taken away my birthright. Now he has taken away my blessings. My father, Father, where are your blessings reserved for me? Have you no blessings left for me? Have you no blessings left for me?
Naunawaan ni Esau ang halaga ng kanyang basbas pagkatapos lang niya itong ipagbili kapalit ng isang mangkok ng nilaga na lentehas. Humingi siya ng basbas, lumuluha ng may pagsisisi. Gayunman, huli na ang lahat. Ang basbas ng Diyos ay ibinigay kay Jacob na labis na nangalaga sa mga ari-arian ng kanyang pamilya ng may pagtitiis, sumusunod sa mga salita ng kanyang ina. Para kay Jacob na natanggap ang pagkapanganay, binuksan ng Diyos ang makalangit na pintuan at ipinakita sa kanya ang isang hagdanang abot sa langit at pinangakuan niya ito ng dakilang pagpapala.